Hi! This is MARDIY once again and welcome to my channel. Melchora Aquino was a Filipino revolutionary. She became known as Tandang Sora, meaning old, because of her age during the Philippine Revolution. She was known as the Grand Woman of the Revolution and the Mother of Balintawak for her contributions. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. Noong January six, eighteen twelve, ipinanganak sa Balintawak si Melchora Aquino de Ramos na nakilala bilang Tandang Sora. Matatandaan na sa kabila ng kanyang katandaan, binuksan ni Tandang Sora ang kanyang mga pinto sa mga Katipunero na nagbuwis ng kanilang buhay sa panahon ng rebolusyon. Si Tandang Sora ay eighty-four na noong panahon na ang mga lihim ng pagpupulong ng mga Katipunero sa pamumuno ni Andres Bonifacio ay ginanap sa kanyang bahay. Pinanatili niyang buhay ang diwa ng mga Katipunero sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng pagkain, damit at tirahan. Inakusahan sa pagtulong sa Katipunero, si Tandang Sora ay inaresto ng Guardia Civil sa Barrio Pasong Putik, Novaliches at ikinulong sa Bilibid Prison sa Maynila. Ipinatapon siya ng mga otoridad ng Espanya sa Guam, kung saan nanatili siya roon ng pitong taon bilang isang lingkod. Tandang Sora came home to her native land on February twenty-six, nineteen oh three at the age of ninety-one. She died in nineteen nineteen at the age of one hundred seven. Thank you very much for watching. And according to a famous quote, self-confidence is a superpower. Once you start to believe in yourself, magic starts happening. Shout out and thanks to the comment of Norma Putot and Ben Raj Junior Maraming maraming salamat po.